Magandang araw sa inyo, mga kasabong, at welcome back ulit dito sa ating YouTube channel na Logis Sisiw Academy. Pag-usapan natin sa araw na to ang summer season o tag-init. So alam kong marami sa inyo ang nakaka-experience ng El Nino phenomenon ano, sa buong Pilipinas. Talagang makikita nyo brown na ang damo, kulay lupa na lahat ng palibot dahil nga sobrang tagtuyot, dry na dry ano. Luckily dito sa farm natin, maraming shade, maraming puno, so green pa rin ang paligid. Pero sa mga nasa Northern Luzon, Southern Luzon ng mga kaibigan natin na kapwa natin magmamanok, talagang grabe ang init ano, grabe ang init. Kaya talagang pag-usapan natin ngayon kung ano ang mga posible natin magawa na preventive measures para maiwasan ang sobrang stress sa ating mga alagang manok ng sobrang init. Kasi katulad din ng tao, nagpa-pass out din yan, nahi-heat stroke din yan, at tayo, kahit nga tayo mismo, pag nasobrahan tayo sa init, nagko-collapse, nahihimatay. So, lalo pa yung mga manok, araw-araw sa loob ng isang buwan or more, pag talagang tumuloy-tuloy itong El Nino, ano. So, napakahirap. Now, ano nga ba ang pwede natin gawin? Ano? Ano ang mga pwedeng maging practice natin dito sa mga farm natin na kung saan pwede nating mabawasan ng konti ang paghihirap ng mga alaga nating mga manok kontra sa stress na dulot ng sobrang init. So, ito dito sa, i-share ko sa inyo dito sa Logi Sisiw Academy Farm ang practices natin. So, una, nagbibigay tayo ng electrolytes, ano, electrolytes. So, alam naman nating lahat na yung electrolytes, ang mga mineral component niyan, katulad ng sodium, are necessary para ma-rehydrate ang katawan ng tao, ang katawan ng manok, katawan ng tao, and lahat ng living organism that has energy, that uses energy. So, electrolytes, ano? So, marami naman tayong makikitang nabibiling electrolytes sa paligid, mura lang naman. So, 200 plus, 300, isang litro, isang kilo. So, marami na yon. Makakatulong na yon ng marami sa mga alaga nating mga manok. Ibigay natin sa kanila sa umaga or sa tanghali, ano. So, dito sa atin sa Logi Sisiw Academy Farm, nagbibigay tayo sa umaga and as much as possible tanghali. Ito pa, ano, bukod sa electrolytes, isa sa pinakamagandang pakainan or painuman is paso. Yung paso mismo na nabibili natin dahil hindi siya umiinit. So, ang ibang mga farm, katulad ko dati, ang ginagamit ko, rubber pot, rubber, kasi durable siya, matagal siyang masira. Ang problema nga lang, pag ganitong tag-init, umiinit din siya. Umiinit din siya kasi ang rubber is conductor ng heat. So talagang hindi rin iinumin ng manok pag mainit yan. Samantalang kung paso mismo, clay pot, ang ginagamit natin, Kahit na mainit ang panahon, malamig ang tubig niyan kasi malamig ang paso. So, kahit na ibigay mong electrolyte sa umaga, abutan niya ng tanghali, hindi iinit yan, iinumin at iinumin ng manok natin yan. Hindi yan masasayang. So, ganun ang practices natin. However, ano, hindi tayo bumibili ng electrolytes na commercial kasi unang-una, kaya naman natin gumawa ng mas matipid. So, sa mga malalaki ang operations ng farm katulad natin, importante na magtipid tayo hanggat maaari at posible without sacrificing our chickens. Kasi ito ang lifeblood natin, ito ang livelihood natin. So ito, paano gumawa ng electrolytes? So sabi ko nga kanina, ang main component ng electrolytes na kailangan is sodium. Sodium. So nakukuha yan sa asin. So gumagawa tayo ng electrolytes. Ang ratio natin is 1 kilong asin, 1 kilong asukal. Now, sasabihin nyo, bakit may asukal? Ang asukal kasi, carbohydrates yan, glucose, kailangan ng manok ng energy. Kailangan ng manok ng energy. Ano? Kasi mapapansin nyo, lalo ngayon, yung mga bulstag, cock, taglugon, naglalaglag ang mga balahibo, stressful na sa kanila yan, tapos mabibilad pa ng husto, matutuyot ang katawan nila. Kaya as much as possible, bigyan natin sila ng konting ayuda or tulong. So, yun nga, 1 kilong asukal na brown, 1 kilong asin. So, pinaghahalo natin yan, ano? Pinaghahalo natin yan. So, since pinaghalo natin sila, dinadagdagan ko pa yan ng NutriBuilder ko or yung nabibili natin ng mga generic na vitamin B complex. Marami namang nabibili, powder, liquid, maraming nabibili. So, pwede nyong ihalo yan sa tig-isang kilo ng asukal saka asin para magamit na solusyon para sa mga manok natin. So, now, paano ang pagtimpla? So, ito nga ano, ang ginagawa ko, di ba, 1 kilong asukal, 1 kilong asin, tutunawin ko sa tubig yan. Tutunawin ko sa tubig hanggang sa wala nang matirang buong asukal, buong asin, ano. Tapos lalagyan ko ng NutriBuilder ko or vitamin B complex na 1 kilo rin. Ihahalo ko yan hanggang sa wala nang matira. Tapos, ire-repack ko sila sa galon. Ire-repack ko sa galon. So, ang tig-isang kilo, ano, ang tig-isang kilo, tig-isang kilo na asukal, 1 kilong asin, 1 kilong vitamin B complex or NutriBuilder, lalagyan ko yan ng, bubuhusan ko yan ng 6 na galon na tubig. 6 na galon, ano, 6 na galon. So, hahaluin ko sila, hahaluin ko ng husto. Pag wala nang residue, wala nang mga buo-buo, ibabalik ko uli sa galon ang mga yan. Ibabalik ko. Pero tikman nyo, ha, kailangan medyo matapang siya. Kailangan medyo matapang pag tinikman nyo. Kasi Ang gagawin natin dyan, ihahalo lang natin sa painom, ano? So, madadilute pa ng husto yan. Madadilute pa ng husto yan. So, ang ginagawa ko, sa isang galon na painuman ng tubig, yung solusyon na yon, ang gagawin ko dyan, yung takip na mismo ng galon na yon, dalawa o tatlo o hanggang apat na takip sa isang buong galon ng tubig ang dilution. So, pag kinanaw mo siya at binigay mo sa mga manok, kung titikman mo ang lasa niya, medyo matamis-tamis ang konti na medyo maalat-alat. That is electrolytes. Kasi kung iinom kayo ng Gatorade, ganyan din ang lasa ng mga yan. So, kung iinom kayo ng Pocari, kung iinom kayo ng kung ano pang mga hydrating powder, yun ang lasa niyan, medyo maalat-alat dahil sa sodium, dahil sa asin. So, napakasimple at napakamura, ano. So, isang kilong asukal, isang kilong asin, if I'm not mistaken, 200 pesos lang yan. Kung hindi ako nagkakamali. So, sa halagang 200 pesos na yan, makakagawa kayo ng lima o anim na galon ng solusyon na yan. At sa lima o anim na galon ng solusyon na yan, baka gamitin nyo ng mga 6 months na yan or 3 months, depende sa dami ng mga manok nyo, nakatipid kayo ng husto. So, yun ang ginagawa natin dito sa farm natin. Ano? Tapos, meron tayong mga pinapatanim na parang kamoteng kahoy na malalaki na yumayabong ng husto. Pag tag-ulan, tinitrim natin. Pag tag-init, hinahayaan lang natin. It will help them have a little bit of shade na makakatulong sa atin. Ngayon, sa mga night stroke naman na mga manok, ano, kasi before meron na tayong video niyan. So, anong gagawin natin sa night stroke na manok? Ang ginagawa natin, ano, pag medyo hingal na hingal, hindi na makakilos ang manok, alam natin na nag-undergo na siya ng paralysis dahil na stroke. So, ang gagawin natin, kukunin lang natin siya, dadalhin natin sa lugar na mahangin, na malamig. Tapos, babasain natin ang basahan, ang dalawang paa niya, igagapos natin ng ganyan, dito natin ipupulupot ang basang-basahan na malamig sa paa niya. Wag na wag niyong bibigyan ng tubig sa bibig ang manok kasi the moment na binigyan mo ng tubig sa bibig, the moment masayaran ng tubig ang lalamunan niya, pipilipit ang leeg niyan, diretso manginginig, diretsong patay. Diretsong patay. Kaya kailangan ilagay niyo muna sa malamig, ilagay yung electric fan sa mahangin na lugar, balutin niyo ng basang-basahan ang paa, maya-maya okay na ang pakiramdam niyan. Maya-maya okay na ang pakiramdam. Basta wag niyo lang bibigyan ng tubig diretso sa bibig. So, yun lang naman ang paraan para i-save natin ang mga night stroke na manok. So, generally, madali lang naman i-maintain ang, madali lang naman i-manage ang mga manok na nag-undergo ng stress gawa ng heat stroke o ng sobrang init ng panahon. So, kailangan lang maging dedicated tayo, alam natin ang ginagawa natin at naiintindihan natin ang buong proseso ng ginagawa natin. So, yun lang guys. Maraming salamat sa inyong lahat and ano, I invite you all sa pa-seminar natin, webinar to, and We will be discussing all the possible opportunities dito sa buong industriya ng sabong, ano, na pwede tayong magkapera, pwede tayong kumita ng pera nang hindi lang tayo nakafocus sa pagsusugal, nang hindi lang tayo nakafocus sa paghahabi na ang pera laging palabas. So there are many ways, there are many opportunities, and sa webinar natin, i-discuss natin yan. So maraming salamat sa inyong lahat, guys. Master Marcos ulit ito ng Team Logis.